Par, so ayun mga par, meron lang akong ano, meron lang akong isang concern dito mga par. Ito yung grade eleven at saka grade twelve. Ha? Yung grade eleven at saka grade twelve, ang totoo mga par, hindi naman yan magagamit mga par. Kasi nga mga par, ako yung unang gumaduate ng grade eleven at saka grade twelve. Pero hindi ko nagamit kasi nga yung hinahanap ng mga company is yung graduate ng four years college. So, ano mga par? Ha? Tingnan nyo mga par. Sabi daw nila kapag graduate ka ng eleven at twelve, pwede ka na magtrabaho. Pero mali, hindi mga par. Hindi talaga mga par. So, hindi yan proven and tested. So, may naisip ako mga par. Kung yung ang grade twe-, grade eleven at saka grade twelve, palitan na lang natin ng military training in two years, mga par, ha? Instead, yung academic ng grade eleven at saka grade twelve, palitan natin ng military training in two years, di ba? Pag gumaduate ka ng, ano, ng two years sa military training, automatic, mag-college ka na. Di ba? So, mga par, anong, anong benepisyo kung makukuha mo yung, yung military training ng dalawang taon? Unang-una mga par, malayo ka sa mga bisyo. Tapos, yung kabataan, yung kabataan ngayon, wala nang respeto sa mga, sa pamilya nila, nagbarkada, nagiinom, yung ibang mga babae na, na ano, nag, na, nabuntis na kahit yung edad, fourteen anyos, fifteen anyos, yun ba? So, maiwasan yan mga par kapag meron na tayong military training sa atin mga par. Kasi nga, kapag meron military training mga par, automatic mga par, yung kabataan mga par, may respeto yan mga par. Yes. Tingnan niyo yung U S mga par. Kapag dumating yung eighteen years old nila mga par, ha, tingnan niyo ha, automatic mag-military training sila mga par. O di ba? Sobrang ganda sa, sa ano sa ibang bansa mga par. Di ba? Pero tayong Pilipinas, pero tayo dito sa Pilipinas mga par, tayo mga Pilipino, bakit hindi natin kayang gawin? Tanggalan, tanggalin natin yung grade eleven at saka grade twelve, palitan natin yan ng military training in two years. Kasi mga par, yung academic mga par is puro lang academic, eh, tapos hindi na pumapasok yan sa ulo mga par. Tingnan yung kabataan nila mga par. Diba? fifteen anyos, sixteen anyos, eighteen, eighteen years old, yun, lumalandi na. Ayun, nabuntis, di ba? So, ang, so sobrang, sobrang talagang nahirapan mga par. Kaya ako mga par eh, meron ako na, ano, na, nanood ng video mga par, nung sa, yung dat, ah, kahapon yun, yung nag, eighteen years old, nag-military training mga par. Ang grabe mga par, sobrang ganda mga par. Tapos may respeto mga par, taas ng respeto mga par. Kasi nga ang mga par, yung mga bata mga par, yung mga mindset lang mga par, ma-change yung mga mindset lang mga par. Instead, nag-iinom sila mga par, in two years, Mawala yung mga bisyo ng mga par, lalo na yung yung smoking, di ba? May merong grade eleven, grade twelve na nag ano, nag nag-smoking. Kapag dumating yung time time mga par, yun, mawala yun mga par kapag meron tayong military training. So, para to sa ano sa taong bayan. Sana po ay yung request ko sa mga sa mga ano sa mga Senate, sa mga senador, sana merong mag uh, gumawa ng uh, batas or batas na tanggalin yung grade eleven at saka grade twelve tapos palitan ng military training. So yun lang po. Sana po mapunta doon sa Senate yung hinaing ko. Thank you po. God bless, sir.